Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Hello mga kapatid! Kasama ko ngayon si Brother Nonoy Vanias, isang evangelizer natin dito sa uh, Agusan del uh, Sur, lalo-lalo na sa, ano, sa San Francisco.
San Francisco? Hmm.
So ang ganda ng storya ng buhay niya at dahil sa pagsisikap niya sa pagsiwalat sa magandang balita, uh, maraming mga Protestante na naliwanagan.
Mm, nabalik. Oo, nabalagan. At nabalik sa simbahan natin.
So, nabalik sa simbahan dahil yon sa pagsiwalat lang sa katotohanan.
Mm. Mm. Mm.
Hindi natin sila pinipuwersa, kundi tinuturuan lang natin.
Mm.
So, very inspiring yung buhay ni Brother uh, Remy uh, Banyas.
Ganyan.
Uh, pakinggan po natin yung kanyang testimonya.
Mm.
Brother uh, Remy, paki-greet sa ating mga malugod na taga-subaybay.
Ah, magandang hapon po sa inyong lahat. Sa lahat ng taga-subaybay ng Punto por Punto at sa kay Father Darwin na account. So, una, ah, naging isa kong evangelizer ah, kasi lugod sa aking loob na talaga akong magsanay at mag, ah, na maging evangelizer. Pero mulat sapul pa man, ah, ito na talaga ang buhay na tatahakin ko kasi ah, parang doon talaga ang mission ko sa ganon. Kasi na pumasa po ako <laughs> ng pagkapari sa oh, sa seminaryo sa Saint Peter na ako high school.
Hmm. Ah, ano, sa philos, ah, sa high school.
Oh, sa high school. Tapos meron nag-exam sa amin si rector namin si Father Nini.
Mm-mm.
Ah, siya yung nagpunta, nag-invite sa amin, tapos nag-take, nag, ano ko, nag-take exam. Pero hindi ako nakatuloy doon sa sa high school, sa seminary after my graduation of high school.
Mm, sa high school. Yung ano, yung mga seminar mo dun sa kabundukan, ang tawag nun?
Yung sa Yung meron kami isang grupo noon na tinatawag na Catholic Faith Apostolic Movement of the Philippines. Kasi nahawa din ako sa yung yung nagtatag noon na si late uh, Rodolfo Azora Tejidor.
Hmm.
Siya yun ang nagtatag ng Catholic Faith Apostolic Movement. Din doon ako nakapag-seminar.
Hmm.
College ako noon, tapos oo, oo, tapos mahilig na ako magpunta sa mga sa plaza, magdebate-debate.
So, batang-bata ka pa nun.
Wala pa rin ako nung masyadong alam. Kaya nang nakatapos ako ng pag-seminar, merong isang uh, year uh, nineteen nineteen eighty-nine, uh, uh, nineteen ninety-five, ninety-five, ganun, ninety-eight, o mga almost two thousand, mga ninety-eight. Kasi merong isang kapilya doon sa amin na parang isasara na.
Bakit isasara?
Marami ng mga sekta doon.
Wala na.
Wala nang masyadong sumisimba. Kaya nga ang, ang, ang naiwan doon, yung G K K chairman na lang.
I see. Oh, grabe.
At saka yung kabag. At saka yung kabag, asawa niya, yung lektor, parang tatlo na lang sila.
So, tatlong pamilya.
Oo, oh, tatlo na.
Tatlong pamilya na naiwan sa simbahan.
Oh, na, oh.
Saan ba ito parte sa ano, bro?
Ah, sa parte ng uh, Barangay de Visayas. Oh, malayo sa amin yan.
Malayo na yan dito.
Malayo doon sa sa amin sa lungsod. Parang diyan sa San Francisco pa rin.
Saan ba yan? Sa Agusan din? Ah, San Francisco pa rin.
Oh. Hindi pa ganun yung ano, yung daan doon.
Hmm.
Uh, nineteen, nineteen, oh, mahirap pa.
Mahirap pa. Um,
Talagang mahirap na mahirap talaga. Ang ano.
hmm.
Uh, so pinuntahan namin.
So, pinuntahan ninyo. Pinadala kayo sa pari doon.
Kasi o kasi merong nag-request sa amin doon na uh, pwede ba kasi pasasara na yun eh.
Ang kapilya.
Yung kapilya, oh, kasi wala namang talagang ano. Tapos yung medyo sa ano, mara, parang mana, marami ng damo. Oh, may minop pinupuga oh, sa kapilya.
Hmm. Sa kapilya.
Kaya pumunta kami doon galing sa San Francisco, almost eight to ten kilometers.
Mga ilang kilometro galing sa San Francisco? Pero patungas sa tanan.
Parang oh, pero oh, puro siya maputik. Oh, pag umuulan, maputik talaga.
Maputik.
Wala pang sasakyan makapunta, maglakad ka lang doon, Dre.
Oh.
Nang umabot kami doon ng first batch, pumunta kami doon, saya namin kasi pag-init. So makapunta kami doon sa magdala kami ng tricycle.
Tag-init. Ah. So ma mapasok ng tricycle kapag tag-init.
Anang papasok, oo. Tag-init.
Pero taguan, lakad.
Pag umuulan naman, hanggang tuhod yung putik.
Ah, grabe.
Oh, kung abot kami dito ng oo, hanggang po, tapos apat ka, uh, lima kami na pinapunta doon, yung mga kasama ko.
Hanggang put hanggang tuhod ang putik, ah. Hmm.
Apat kami doon pinapunta, tapos in, in ano namin, ginaibalit namin yung, yung kapilya. Talagang ganun talaga ang nangyari. Meron pa ngang, oo, oh, pero madaming mga simbahan doon ng ibang sikta.
Tatlo na lang pamilya. Ano yung mga present na simbahan doon?
Meron sila doong Pentecostal, Assembly of God, merong Baptist, uh, Meron pa ring born again.
Anong taon nito?
nineteen eighty na, nineteen ninety, nineteen ninety, uh, nineteen eighty, mga almost two thousand, eighty na, na, oh, ganun.
Ah, nineteen ninety.
Parang two thousand.
Ah, nineteen ninety-nine.
Oh, kasi kinasal kami is nineteen ninety-eight.
Hmm.
Oh, tapos uh, nagbalik, oh, almost two, oh, two thousand, year two thousand.
No, two thousand eight. Ah, year two thousand.
Hindi pa nung nagprogreso yung San Francisco.
Mm-mm.
Tapos, nakaabot kami doon, nagkanda kami ng seminar. Tapos, uh, pinaputukan pa kami doon, eh.
Pinag- pagdating nyo, unang pagdating nyo.
Oh, ng, ng first night, ng first batch, pinaputukan kami doon.
Oo.
Tapos, uh, baril na pinaputok kasi lasing yun siguro.
Baril talaga? O, kwitis lang yun.
Baril talaga yun eh.
<laughs>
Tapos, uh, wala lang. Kasi alam naman namin, papunta kami doon, pinapunta kami ni Father John Adiba, kasi siya yung parish priest namin.
Hmm.
Tapos, uh, Adiba, perfecto.
Father June, ah, saan na siya ngayon?
Nandun sa Papua New Guinea siya ngayon.
Ah, Carmelite.
Carmelite din siya. Uh, siya yung parish priest. Binuksan yung ano, binuksan namin doon. Nagseminar kami. Yung kapilya nila noon, Dre, wala pang, walang mga sahig na simento. Lupa pa lang.
Hmm.
So talagang mahirap talaga na kapilya. Tapos nag-seminar kami doon, first batch, tapos uh, sa awa ng Diyos sa sixth din. Hanggang umabot kami ng tatlong batch, apat na batch, doon na. Parang na ano yung mga eh, wala, wala pa tatlong ano, kasi four days man lang yung live-in seminar.
So, yung first batch, ilang buwan yun? Ah, tatlong araw lang.
Uh, tatlong araw at, uh, oh, tatlong araw.
Ang first batch.
Kasi mga first batch namin, kaunti lang kami noon, mga twenty ata.
So, ilan yung nag-attend? twenty.
Hmm. And second batch, umabot ka ng forty.
forty. Third batch?
Ang third batch, nagsige seventy.
Wow.
O hanggang pataas ng pataas.
Hmm.
Tapos, ah, parang na ano na, na-aware na yung <laughs> mga ibang sekta. Ito ang nakakatawa. Nang dumaan na kami, pauwi na kami. Tapos Sunday yun eh. Tapos ng graduation, hapon na kasi. Yung mag-start kami ng Friday ng gabi, tapos matapos kami ng Linggo ng umaga, at tapos ng kasaulugan. Kasi wala mang pare, so merong kasaulugan mga kaabak.
Oh.
Tatapusin yan talaga sa kasaulugan.
Mm.
Ang kasaulugan sa pulong. Tapos magkukumunyon, ganun. Pag-uwi na namin, pauwi na kami. Uh, meron nang nandun sa amin, sinabihan kami ng isang pastor. Brad, luoy na kayo midiri. Sa, ta, ano pa, kawawa na kami rito. Nung una, sako-sako yung maibigay sa amin.
Hmm.
Mabigas, gano'n.
Hmm.
Ngayon, itlog na lang talaga <laughs> ng manok ang kanila.
Sumulit
Parang sasarahan na yung ano nila eh. Yung simbahan nila.
simbahan.
So, ganun ang nangyari doon. Hanggang meron kaming experiences na nagbaha. Nagbaha. Pero meron na, na talagang, meron na schedule ng seminar.
Noon ang sa akala namin na hindi ma-prosper yung doon. Nagdasal na nga ako kasi ayaw talaga, hindi talaga, basta alam na ng mga tao dyan, pag magbaha yan ng Visayas, alam niya yan, malalim talaga.
Hmm. Hmm.
So pumunta ako doon, nag, ano, sumakay ako ng bangka, sa sobrang laki ko, hindi ako makasakay sa bangka.
Hindi ka ma... Oh.
Oh, kaya nag-antay ako ng ilang oras doon sa, dito sa yung sa kabilang ano na, kasi lahat ng daan eh, puro na tubig na.
Puro tubig na.
So doon sa kabilang kalye, nag-antay ako na mayroong dumaan. So sa awa ng Diyos, mayroong isang dumaan. Kaya yung bangka niya is bungi, yung ano ba? <laughs> Yung ano, yung oh, putol yung at, sa harapan.
Putol. Sarapan.
So tinawag ko, kakilala ko naman, "Oy Brad, sa, sakay ka, sakay ako." Yung tubig, sumo, ganun sa ano, sumusulo, papasok doon sa bangka, malulunod talaga kami.
Pasok. Ah.
So, nagdasal lang ako. Na, tapos yung kasamahan ko pala doon sa seminar, hintay na.
Hintay na.
Kasi yung oh, marami ng tao, kasi ako yung next na speaker doon.
Marami ng tao. Hmm.
Ang nangyari, inantay talaga ako nila. Kasi ang topic ko no is uh, Holy Bible in general. My topic.
Hmm.
Then the second topic, ako pa rin. Kaya, ang topic ko is nine o'clock.
Hmm.
Sana nandun ako before nine o'clock.
Wala pang kamera, no?
Wala pa ako. Wala pang kapiro.
Cellphone.
Oh, meron pa ako. Pinipicturean ba ako nung may mga, yung picture na ano, yung mayroong, ah, film.
Eh, twelve.
Oh, yung film. Yung, yun pala. Tapos, uh, sama, tapos papunta namin doon, sinama, uh, ano ko na, sinundo na ko nila kasi na ano na sila, na ano na yung mga kasamahan ko, baka ano na nangyari sa akin. Kasi walang cellphone. Wala lahat. Walang cellphone.
Walang communication.
Walang communication. So, pag pumunta ko doon, pinasundo talaga ako ng kalawas, sakay ng karosa.
Hmm.
Kasi maputik talaga. Para madali ako makapunta doon. So, nang pumunta ako doon, umabot ako na mga nine, quarter to ten.
Hmm.
Hindi pa ako nakapagpunas ng tiil. I start my lecture. Then, I turned out. Parang nakapunta ka sa isang misyon na hindi mo akalain na sinasamahan ka ng Panginoon. Kaya, kaya naiyak talaga ako na nang, during my lecture, na I am not expected na ganun talaga ang misyon na pupuntahan ko.
Hmm.
Na sa hirap, pero pagpunta ko doon, pag nakarating ako doon, masaya pala. Parang, para ang hindi ko maiintindihan yung, yung saya na ano ko, na natanggap ko, naranasan ko.
Hmm. Naranasan mo.
Kasi yung mga tao talagang happy sila talaga nang nakarating ako doon. At that time, uh, successful yung mga seminar namin doon hanggang natapos, napaayos talaga ang kapilya. Hanggang ngayon, maganda ang kapilya doon.
At mga bana-bana, pila man to ka gatusan malik.
Kasi yung isang chapel sa San Isidro, uh, yung lahat ng mga tao doon, pumunta doon sa chapel ng, ng ng San Roque.
Hmm.
San Roque yung patron.
Mm.
Sa kabilang chapel, San Isidro yung patron nila. So pumunta yung meron kaming isang uh, gawain na before the graduation, merong uh, tinatawag Manyanita.
Mm.
Nung nakita namin yung mga tao na pumunta, nag, nagdala ng mga sulo, kasi yung mga participants, imamanyanita na, kantahan niya ng ano eh, uh, para i-greet sila na kasi bukas, mag-ano na sila, mag-graduate na. Yung tao nakikita namin sir, na brother, ang dami talaga. Puros ilaw, parang nagdon rosary.
Mm.
Talagang ang dami galing sa bukid, pababa patungo sa kapilya. Hanggang doon, hanggang ngayon, uh, maganda ng kapilya nila doon.
Ah, yung conversion sa mga ilang tao yung na-converted pabalik? Ah, reverted.
Marami. Marami din yung, yung, oh.
Lampas isang ah, isang daan?
Basta yung dalawang, dalawang ano doon, dalawang kapilya doon nagsara.
Hmm.
Yung dalawang kapilya ng ibang sekta, nagsara.
Ibang sekta, simbahan ng ibang sekta.
Oo, nag, oo, nagsara.
Dalawang simbahan sa mga Protestante ang nasara dahil sa katekismo.
Oo, nagsara. Oo, nagkatikismo doon.
So, yun po ang magandang experience ni kapatid na uh, Rini Banyas.
Hmm.
No? So, sa team nila, sa Evangelizers,
Ah, isa din, kasama ko doon si uh, Brad Maning Gonzales, oh, si Brad Dennis Padora, yung kasama natin kanina, si Brad Lito uh, Vergara, yung mga kasama ko doon.
ano ning? Hmm, kanina.
At saka yung kasama namin isang na,
Doon kayo matutulog.
oo, oh, doon kami matulog. Yung tulugan namin, bahay lang ng ano, simpleng bahay lang.
Hmm.
Doon kami sa sahig, natutulog. Kung anong makain nila, makakain din na. Kaya nga, nang pumunta kami doon sa bahay nila, talagang ano sila, oh, yun sa, talagang doon nila na, namumulat na talagang yung ano ang tunay na, uh, pag, na ano yung tunay na katuruan ng simbahan natin.
Dalawang simbahan sa ibang sekta na sara dahil sa evangelization at katekisan na ginawa ninyo doon.
Mm. Masarap. Oh, dahil oh. Oh. Oh, kasi oh, kasi pinadala the parish priest we sent out there for the purpose na talagang i-ano yung evangelize yung chapel na.
So, namulat sila. Hmm. Evangelize sila. So, tinulugan talaga nila doon yung mga
Oh, umabot kami ng fourteen batch doon.
fourteen batch. So, ang dami, no?
Hmm, dami. Ang dami talaga nabalik. Kaya nga naayos yung simba nila eh.
So, simbahan. Hmm. So, <laughs>
Maganda na simba nila ngayon. Kaya salamat sa Diyos na in that opportunity, ginamit kami ng Panginoon.
fourteen batches, no?
Mm.
Ang, ano, ay nag-attend sa inyong seminar.
Mm-mm. Mm. Oh, kasi oh, three days.
Uh, three days every batch.
Sa isang buwan, uh, isang seminar yon.
Hmm.
Kasi mayroon mamag yung nakaseminar ngayon, bukas sila, sa susunod na batch sila na din yung bang sponsor.
Mm.
Sila yung magpakain.
Mm.
Pero yung may meron kami mga kasamahan kasi lima kaming mga talagang nag, nagtuturo.
Tapos yung lima na, ano na yung isa, pass away na yung isa, apat na lang kami.
Hmm. Just imagine ha, uh, dalawang simbahan sa mga Protestante doon sa kabundukan ay nasara dahil sa katekismo.
Mm-hmm, mm-hmm, nasara. Sa katekismo ng simbahan.
So ito po palatandaan mga kapatid na kung i-dublihin natin yung catechism natin dito sa social media, sa kabundukan, sa mga parokya natin, dadami talaga ang babalik sa katotohanan.
Oo.
No?
Kasi uhaw talaga ang tao ngayon sa katotohanan.
Yan naman ang dala ni Kristo, kapatid, katotohanan at grasya.
Oo.
Diyan yan sa John chapter one verse seventeen, babasahin natin, bro.
Mm.
Ito ang nakasulat eh. Ang ganda ng dala ni Kristo. At ang dala din nila ni Brother Remy at Brother Maning at sa kasamahan ay walang iba kundi katotohanan. Sabi ni Apostol uh, San Juan, "For the law was given by Moses, and grace and truth came by Jesus Christ."
Mm-hmm. Okay.
So, ang dala nila doon sa kabundukan, katotohanan.
Jesus Christ.
At yung paglapit nila sa sakramento, doon ang grasya eh.
Oo, doon ang grasya eh.
Uh,
Kasi yung tabernakulo noon, parang ano na, parang wala talaga. Yung magdalas, magkuha sila sa parokya ng consecrated house, uh, masisira na lang kasi wala na nagsasamba.
mm.
Kasi kaunti lang.
Mm.
Nung dumami ng sumamba, naayos na yung bubong, naayos lahat, naayos.
Mm.
At saka yung sahig na, oo, oh, natutulungan sila.
So, nagtutulungan ang mga tao. Wow.
Kasi namula talaga sila.
So,
Ito talaga ang totoo. Kaya yung G K K doon, naging matata, matibay sila.
matibay.
Naging matibay.
Wow. So, patuloy ka, Brother Remy, uh, Remy, sa mga kabutihan ng Diyos na nagawa sa pamagitan mo.
Uh,
At tayo po'y nakapunta din dito <laughs> dahil sa kanyang uh, uh, initiative at na-inspire din ang ating pangabutihin na pari sa San Francisco, uh, Agusan del Sur, Sacred Heart of Jesus Parish. So, meron ka pang idadagdag, kapatid?
oh, ah, salamat sa Diyos na yung mga prayers namin, uh, nadinig din niya. Yung mga na-impart niya na knowledge sa akin at sa mga kasamahan ko, hindi yun amin.
Hmm.
Sa kanya yun ang galing.
Ito.
Kasi kung hindi niya kami ginamit at hindi rin kami nagpagamit, walang mangyari doon.
Hmm.
Kaya kami nagpagamit at kami ginamit niya sa ayon sa kanyang kalooban, nakarating kami doon. At saka by the authority of our parish priest. Kaya hindi kami makapunta ron without the authority of the parish priest.
Hmm. Totoo.
Nakapunta kami doon, nag, nag-evangelize doon.
Wow.
So kaya hanggang ngayon, kung meron mang mga uh, ipapagawa ang simbahan, nandun kami, nandun pa rin kami.
Wow. Very inspiring.
Oh, hindi kami ano, hindi kami aatras, hindi kami never surrender talaga in spite of those things na mga trials na napuntahan namin.
Trials. Difficulties.
Sa mga kasamahan namin yung na ano na na, na pumanaw na, uh, salamat din sa kanila sa mga sa those times na kami nagkasama.
Pumanaw? Hmm.
Kasi there is many memories na naiwan doon sa mga ganun nang maglalakad ka sa daan, kasama mo.
Hmm. Yung putik pag sa tuhod, ha?
Kasi, oh, putik, putik, oh, oh, sa hanggang tuhod talaga. Kasi yung kalabaw pag dumaan doon na hindi makano eh, hindi basta-basta makalis.
Hmm. Nakalis.
Kasi ang, dal ang lalim talaga, oh.
Dahil
Noon the, on those years na yun, nagpunta kami doon hanggang hanggang sa ngayon nga medyo maganda ng daan doon.
kalubong siya. So maraming salamat, bro.
Salamat din po, Drake. Salamat sa Diyos, oh, na
Very inspiring, no? Yung kanyang testimonya.
salamat din sa Diyos na nakarating ka sa amin. Salamat sa lahat na kasi balik namin to ang ang uh, kadungganan ng kahimayaan sa iya. Kay iyan ang tanan na
Amen. Glory to the Father, no? To the Son and to the Holy Spirit, no?
Spirit.
Kaluwalhatian ay para sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo.
Espiritu Santo.
Amen. God bless, mga kapatid.
Amen. God bless.
<laughs>